Nagsimula ang movie kung saan ay pumunta si Bimo kasama ng kanyang asawang si Izri sa isang liblib na baryo upang makapagturo sa mga bata, at habang nasa daan ay laking takot ni Izri nang makakita siya ng isang lumilipad na ulo ng isang matandang babae sa bintana ng kanilang kotse. Pagkatapos ay huminto sila dahil nasusuka si Izri, at laking takot nila nang makakita sila ng isang kabaong na gumagalaw, at sinabi ng dalawang lalaki na maghagis si Bimo ng mga itlog sa ataol at pagkatapos ay umalis na sila. Kinaumagahan ay nakarating na sila sa sub-district ng baryo. Sinabi ng dalawang lalaki na ang kabaong na nakita nila kagabi ay kabaong ng isang taong gumagamit ng itim na kapangyarihan. Pagkatapos ay nakilala nila sila Ampong at Tingin na mga taga doon. Si Tingin ay isa sa mga teacher sa nayon at si Ampong naman ang susundo kila Bimo. At pagkatapos ay sumakay na sila sa isang bangka at nakarating na sila sa nayon ng Muara Tapa. At habang naglalakad ay nakita nila ang mga nakasabit na mga kabaong sa puno. Pagkatapos ay sinalubong sila ng principal na si Kazno, at ipinakita nito sa kanila ang bahay na kanilang tutuluyan. Sinabi ni Kazno na maraming mga bata ang mga nalunod doon nang magkaroon ng malaking pagbaha. Kinagabihan ng pulutin ni Izri ang gumulong na avocado ay makikitang may isang matandang babae ang nakatingin sa kanya sa bintana. Samantala sa labas ay sinabi ni Bimo kay Kazno na binigyan sila ng tubig ng dalawang matanda kanina sa kagubatan, ngunit sinabi ni Kazno na taga dito ang mag-asawang matanda na iyon at sila si Tambi at Alang. Nalulungkot ako para sa kanila dahil sinasabi ng mga taga dito na gumagamit sila ng itim na kapangyarihan, at sinisisi sila ng lahat dahil sa pagkamatay ng kanilang mga anak nang magkaroon ng sakuna dito. At sa kwarto ay nagising si Bimo dahil nakarinig siya ng kumakatok kaya tiningnan niya ito. Pagkatapos ay pumasok si Tambi at walang ano-ano ay hinipo nito ang tiyan ni Izri at umalis. Kinabukasan ay sinabi ni Kazno na huwag kayong mag-alala sa matanda dahil palagi naman niyang ginagawa iyon kapag may bago dito, at pinagturo na din niya si Izri dahil naruroon na din naman ito. Pagkatapos ay ipinakilala na sila ni Kazno sa ilang mga bata na kanilang tuturuan kaya tuwang-tuwa ang mga ito, ngunit habang nagtuturo si Izri ay bigla niyang nakita ang mga multo ng mga batang namatay, at pagkatapos ay bigla ding nawala ang mga ito, at paglingon niya sa gilid ay nakita niya si Tambi na nasa ilalim ng isang puno. Pagkatapos ay nakita nila sa kisame ang isa nilang estudyanteng babae at nang silipin ito ni Bimo ay inatake siya nito, at pagpunta niya kay Izri ay nakita nilang itinuturo ng batang babae at ng mga batang multo ang tiyan ni Izri, at pagkatapos ay sabay silang bumagsak ng batang babae, at nang magising ay sinabi ni Izri na masakit ang tiyan ko. Kinagabihan ng magising si Izri ay laking takot niya nang makita niya ang lumilipad na ulo ni Tambi, ngunit pagkadating ni Bimo ay biglang nawala na ito.
Pagkatapos ay nagpunta na sila sa kapitan dahil ipinatawag sila nito upang pag-usapan ang tungkol sa aswang na kuyang. Sinabi ng kapitan na siya si Mina na isang albularyo dito sa ating baryo. Hinawakan ni Mina ang kamay ni Izri at nalaman niya na buntis pala ito. Sinabi ni Mina na gustong kuhanin ng kuyang na si Tambi ang anak niyo upang maging ganap na siyang demonyo, pero wag kayong mag-alala dahil tutulungan ko kayo. At pagkatapos ay biglang napasubsob si Izri sa sahig at kumilos ito na tila sinasaniban ng isang demonyo. Samantala sa labas ay biglang dumilim ang kalangitan, at pagkatapos painumin ng pinakulo ang dahon ni Mina si Izri ay inihiga na ito ni Bimo sa papag. Samantala ay gustong sugurin at patayin ng sekretary ng nayon na si Ampong si Tambi, ngunit ayaw ni Kazno dahil wala naman silang ebidensya na aswang na kuyang nga ang mga ito, ngunit nagalit sa kanya si Ampong at sinabing huwag kang ang makialam dahil isang dayo ka lang naman dito. At nang dahil sa takot ni Bimo ay agad niyang iginayak si Izri upang makaalis na sila sa baryo kinabukasan. Sinabi ni Tingin sa kanya na huwag mong iiwanan ang asawa mo hanggang sa sumapit ang umaga, at sa kalagitnaan ng gabi ay laking takot nila nang makarinig sila ng mga ingay sa kanilang bubong, kaya't nalaman nila na inaaligiran na sila ng aswang na kuyang nang makita nila ito sa labas. Kinaumagahan pagpunta nila sa pantalan ay nakita nila na sinunog ang bangka na sasakyan nila ni Izri. Pagkatapos ay nakita ni Izri na nakatingin sa kanya si Tambi, at makikitang tila biglang sinaniban ang mga tao na naruroon. Hinanap ni Bimo si Izri ngunit hindi na niya ito makita kaya't agad siyang umuwi ngunit wala naman ito sa bahay. Hinanap din nila ito sa eskwelahan ngunit hindi rin nila makita ito doon kaya't napaiyak na lang si Bimo, at nang mapulot niya ang pangontrang bracelet ni Ampong sa balabal ni Izri kaya't pinuntahan niya ito at sinabing ilabas mo ang asawa ko. Pagkatapos ay nag-away sila ni Ampong at inawat sila nila Kazno at Mina. Sinabi ni Bimo na kinuha niya ang asawa ko at pagkatapos ay ipinakita niya ang bracelet ni Ampong na nakuha niya kanina, ngunit ipinakita ni Ampong ang sarili niyang bracelet. Sinabi ni Mina na sila Tambi ang may kagagawan ng lahat ng ito at sila ang sumunog ng bangka. Kinagabihan ay hinanap nila si Izri sa kagubatan at nakita nila ang lumilipad na ulo ng kuyang, kaya't sinundan nila ito at nakita ni Bimo si Izri sa paanan ng puno, at sa bahay ay ginamot ni Mina si Izri dahil nasa ilalim pa din ito ng itim na kapangyarihan, at makikitang inaaligiran sila ng naging kuyang na si Tambi, at nang makita ni Bimo si Tambi sa butas ay sinugod na nila ito sa bahay upang patayin, ngunit pinatigas ni Tambi ang kanilang mga katawan at pagkatapos ay sinabi ni Alang na inililigtas lang ni Tambi ang asawa at anak mo, at hindi lang si Tambi ang may kapangyarihang itim ng kuyang at meron din ito si Mina. At nang matanggal ang ulo ni Tambi ay sinabi nito kay Bimo na si Mina ang may kailangan sa anak niya upang maging isa siyang ganap na kuyang, at nang sasaksakin na ni Mina ang tiyan ni Izri ay bigla siyang inatake ni Tambi at pagkatapos ay hinabol siya nito sa labas. Pagkadating ni Bimo ay nakita niyang nasusunog ang bahay, at pagkatapos ay inatake niya ang dugo ang si Tingin dahil kasabwat ito ni Mina, ngunit itinuro nito sa kanya ang nakaligtas na si Izri. Sinabi ni Tingin na hanapin mo ang katawan ni Mina at kailangan mong wasakin ito bago siya makabalik. Pagkatapos ay hinanap na ni Bimo si Mina, ngunit bigla siyang inatake ng naging kuyang na si Mina, at nakita nila Izri na hinahabol ni Tambi si Mina sa itaas, at nang makita ni Bami ang katawan ni Mina ay inihagis niya ito sa nasusunog na bahay, at nang dahil sa galit ay inatake ni Mina si Tambi kaya't bumagsak ito sa lupa. At nang masunog ang katawan ay bumagsak na din ang ulo ni Mina at pagkatapos ay sinabi ni Tingin na wasakin mo ang kanyang puso, kaya't agad na pinagpupukpok ni Bami ang puso ni Mina ng isang malaking bato at namatay ito. Kinabukasan sa eskwelahan ay nakita nila ang mag-asawang matanda sa ilalim ng isang puno, ngunit pagkasabi ni Kazno na namatay na din sila Tambi ay hindi na nila nakita ang mga ito sa labas. At dito na po nagtatapos ang ating movie. Don't forget to subscribe, like, share and comment at maraming salamat sa suporta mo.